Hello, hello. Good afternoon sa inyong lahat. Papakita ko sa inyo guys ang aking mga bagong usbong na mga lucky plant or yung millionaire plant na tinatawag nilang isang pampaswerteng halaman. Ayan. Ayan o. Bagong usbong. May mga bagong usbong na magaganda. Mga healthy sila, healthy. Tsaka meron pa. Ayan o. Ito ay tinatawag nilang millionaire snake plant or pampaswerte daw ito. Ayan. Pampaswerte daw yun. Pero sa local name nito, ang tawag namin sa ganitong halaman is palo-palo. Palo-palo. Kasi malaki yung ano niyo, dahon. Ayan. Marami sanang magbili nito pero malayo. Kadalasan sa mag-order is sa malayong lugar. So, ano naman, mahal naman pag i-ano mo, ipa-online mo ang padala sa carrier. Mahal. Ayan o. Kaya tinanggihan ko na lang yung nag-o-order na hindi ko na lang ibibenta. Dito na lang to sa akin. Ayan o. Mga magaganda yung dahon. Oh. Ayan. Yan ang aking mga snake plant. Mayroon pa akong snake plant na malaki. Tsaka, ayan, may malaki din akong cactus. Ayan. Ito yung mga halaman natin na mula pa noong lockdown. Iniingatan ko. Ayan, dumami sila.
O kayo guys, naniniwala ba kayo na pampaswerte ito? Oh. Yan ang sinasabi nila. Marami namang mga plants na sinasabi nilang lucky plants. Pero para sa akin, lahat ay ano, lucky, lucky plants kasi likha sila ng Diyos. At meron din ito oh. Tinanim ko yung ano lang, yung dahon. Nag-ano na siya. Meron na rin siyang ano, saha. Nagkaroon na siya ng saha. Ito yung garden ko guys. Pag hapon, maganda siya tingnan. Ayan, pag marami kang halaman, mawawala yung mga stress mo sa buhay, yung mga problema, mawawala, makakalimutan mo. Ayan, oh, ang dami-dami kong mga succulents, mga bago ko yung propagate. At saka, nililipat ko yung mga ano, yung mga cactus kasi nagsiksikan na sila dyan sa lagayan. Kaya ayan guys, oh. Jade yan, jade. Bagong propagate ko yan. Kaya ganda nila tingnan. Sana dadami pa sila para magiging munting paraiso yung bahay natin. Saka ito yung ano ko, oil plant. Yung oil plant ko, ano na siya, stable na siya. Ang ganda niya tingnan. Dati, nabibinta sa akin yung mga saha niyan, tag 300. Pero ngayon, hindi ko na siya ibibinta kasi ano, nag-iisa na lang siya. Ayan ang mga cactus ko guys. Oh. Meron akong isang kakaibang cactus na mataas. Oh, hindi naman siya nagsasalinsing, nagsasaha. Ayan guys, ito lang ang ating vlog for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and follow.